Guys, nandito na naman si Master Basag King para ipakita sa inyo guys kung ano yung mga binebenta namin dito, no? May mga tsinelas kami, lahat ng klase ng items guys, makikita nyo. Mapabahay, mapa uh, tsinelas, damit, dito nyo makikita guys. Ayan, no? Ito yung mga tsinelas namin guys. Ito, puro tsinelas yan, may pambata, pangmatanda, may pang lalaki, pambabae. Ito yung mga pambabae guys. Ayan. Ayan yung mga puro pambabae. Ayan, ali kayo. Alin ko kayo. Ayan. Ayan, tita ko yan, maganda. Ayan, naglalaro lang. Ayan. Ito yung mga panlalaki, pambata. Andun yung iba, oh, ayan, oh. Wala pang gaanong display kasi hindi pa dumadating yung stock. Ayan. Guys, ayan. Ikutin natin guys. Oh, ayan. Nakita nyo naman yung mga, ayan. Ayan. Ito yung, yung kabila, damitan guys. Ayan, damitan yan. Ito yung mga pambabae. Ayan. Tsaka yung kabila na yan. Ayan, pambabae yan. Ayan. Ito naman yung sa mga damitan guys. Ayan. Yan, damitan. May jogging pants, may mga kwan. Halo-halo guys. May mga damit na mga ganda. Ayan. Puro damit yan guys. Ito naman yung kabila, damit pa rin sa bayaw ko naman. Ayan. Diba guys? Ayos na ayos. So, ikot lang tayo guys. Ayan. Yung mga jacket dyan na maganda. Oh. Naubos na yung display nila kasi naubos na sa benta. Ito pa guys. Oo. Ayan. See you guys. At least nakita nyo, no? Legit. Sa gustong bumili guys, P M lang sa